Nako! Ako <laughs> so kay Allen. Nako! Ayan na! Nako! Hindi kaya, Cham. Baka dumulo siya kamay, ano? Hindi makapapa! Hindi ka lang kaya, Cham, dito. Dito lang ako mapag kayo, tapos ka <laughs> Nako! <baldug> to. <laughs> nako! Hindi makapapa. Tapuno! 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 ka Di ba ka baba pa rin? Naku! Di ba ka baba? <laughs> Naku? -ka? Kailangan ng na ano yan? Kailangan ng ano? Kailangan kailangan na na ano? Kailangan um, balot? Dyan? Kailangan ng balot? Kailangan ng balot. Pagpuntak mo yung pwersa ng katawan mo, <laughs> <laughs> na sa tuhod mo, bag. Bala mo ka ba pangon to? Hindi pa ba wisan yun? Tali kayo sa kabila <laughs> eh. Tali kayo sa kabila eh. Sinusunod ba? May pako. ako?

Ako <laughs> <JavaScript> ah, mo. Oo. Oh, ka na lang doon oh. Ayaw mo nga niya. Ito tawag ka. Hindi niya Sige. Halala. Pagbaba naman yung mo. Tumabag yung kawahian. Ayaw mo si Ryan. video mo Video ba? Oo.